Magandang tanghali, guys. Andito kami ngayon sa napakalaking puno na ito. Oh.
Ito kaunti dito sa ano, dito kalat dati ang nyug ay.
Dati kalat na dito.
Mm.
Kaunti ngayon ito, dito sa parteng ito. Ayan guys, so napakalaki ng puno niya. Ayan oh. Hindi kayang, siguro naman ay kaya siyang yapusin ng dalawang tao.
Ay, hindi yan.
Ayan. Kaya yan, kayang yapusin ng dalawang tao yan. Magkaganon oh. Kahawak. Ayan guys, oh.
Kahit testingan natin atin, hindi pwede, hindi kaya yan.
Kaya, <laughs> sa laki ng puno.
Sa natin yan.
Sobrang laki guys ng puno. Napakalamig dito ng singaw guys dahil ayan oh. Wala ka makikitang init dito sa parting ito. Ayun dyan, meron na siya dyan yung init. Pero dito talagang kanlong na kanlong guys. Ayan oh. Ayan, ito itabihan na guys ng aming kinukupras. Pero yung pinakakaibabawan na yan dyan, yung ibabaw na ibabaw na yan dyan, abot pa yan guys. Ito lang yung pinakakaibabaan na dito namin dinadala yung mga nyog na nanggagaling dyan sa taas na yan. Ayan, oh, sobrang sukal guys.
Kaunti dito sa parte na ito.
Kaya talagang kami nahihirapan dito ng pagkupras. Dahil puro gubat siya. Napakaraming hawak ng nyog dahil nagsasampit-sampit. Pag itsa mo, sasampit talaga siya, hindi diretso sa baba. Pero kung ito'y malinis guys, yung itsa dun sa pinakataas na yon, baka mga dalawang itsa lang o malamang na isang itsa lang dahil kapag ka walang ganyang mga puno, diretso talaga ang gulong niyan. Pero pagka ganyang napakaraming puno, maraming nababarahan talaga nagakong ilang itsa kami bago makarating dito sa pinakababa na ito. Ayan o. Ayan, to boundaryhan na ito ng aming kinukuprasan. Upo-upo lang muna kami guys.